At kung ang lahat ng iyong naniniwala tungkol sa kinabukasan ay nagsisimulang tumaos ngayon, sa eksaktong sandaling ito, habang pinapanood mo ang isang ordinaryong video sa iyong cellphone, hindi ito teorya, hindi ito hula ng isang pastor sa television. Ito ay mga konkretong katotohanang geopolitikal na nangyayari sa real time na perpektong konektado sa mga salita na isinulat 2,600 taon na ang nakakaraan ng isang propeta na tawag ay Ezekiel na hindi kailanman nakita ang mga kamera, satellite o nuklearong pumapatak, pero tumpak na inilahad ang kung ano ang ginagawa natin ngayon. Noong 2 Nobyembre 2025, ang presidente ng Iran ay inihayag na ang Teheran ay muling bubuo ng kanyang mga pasilidad na nuklear na may mas malaking lakas. At sa sandaling iyon, ang buong mundo ay nagsimulang magbago sa paraang hindi mo kailanman marinig sa balita. Ang iyong buhay ay hindi na magiging pareho pagkatapos mong ikonekta ang mga puntong ito. Araw-araw mo binabasa ang mga balita tungkol sa Iran, Israel, Hezbollah, Hamas, pero tinatrato mo ito bilang magkahiwalay na impormasyon, walang koneksyon, lamang pa isa pang kaguluhan ng heopolitika sa gitna ng maraming iba pa sa mundo. Pero kapag natuklasan mo na ang bawat isa sa mga piraso na ito, ang pagbuo ng nuklearang arsenal ng Iran, ang pagkakataon ng mga milisyang proxy, ang paghahanda ng Israel para sa digmaang maraming front, ay isinulat ng detalyado sa isang aklat na nakatala 2,600 taon bago pa ang Kristong dumating, ang isang bagay ay malalim na nagbabago sa loob mo. Hindi ito takot na nakakabigla, ito ay kalinisan. Hindi ito pagluluwal, ito ay layunin. Nagsimula ka nang mapanatili ang isang bagay na kakaiba, tama? Ang iyong diskomportable na pakiramdam kapag nagsisilid ang mga pastol tungkol sa mga huling araw, nang hindi inaasang konektado sa kasalukuyang geopolitika, parang sila ay nabubuhay noong 1980, o kapag inilalarawan ng mga reporter ang mga paggalaw ng Iran at ikaw ay nag-iisip, ngunit antayan, ito ay eksaktong sinabi ni Ezekiel. Ang diskomportable na pakiramdam na ito ay hindi pagkakataon. Ito ay ang Espiritu Santo na kumukuha ng iyong kahulugan sa isang antas ng kamalayan na ikaw ay handa ng tumanggap. Dahil ikaw ay hindi isang random na tao na napapanood ang isang random video. Sa susunod na ilang minuto makikita mo kung paano ang Iran, ang modernong Persia, ay literal na gumagawa ng eksaktong ipinahula, hindi humigit kumulang, hindi simboliko, kundi salita sa salita kung ano ang isinulat sa Ezekiel 38. Mauunawaan mo kung bakit nagsasalita si Netanyahu ng digmaang maraming front, kung bakit ang Hezbollah, Hamas, Houthis at mga milityang Shiite ay lahat ay tumatakbo sa koordinasyon ng Iran, at kung bakit ito ay bumubuo ng aling apoy na inlarawan ni David sa Psalm 83 na halos 3,000 taon na ang nakakaraan. Pero higit pa sa lahat, Mauunawaan mo na ang iyong buhay, ang iyong pananampalataya, ang iyong susunod na mga hakbang ay konektado sa sandaling ito sa isang paraan na kaya malalim. Dahil narito ang katotohanang hindi sinasabi ng sinuman, ikaw ay inilagay sa henerasyon na ito, sa taong ito, sa buwang ito, sa oras na ito, upang maging saksi ng isang bagay na magugulong sa buong mundo. Hindi upang takutan, ngunit upang magkaroon ng matatag na pananampalataya. Hindi sa walang pag-asa, ngunit sa malinaw na pag-asa. At kung mayroon kang lakas ng loob na maunawaan kung ano talaga ang nangyayari, ikaw ay magiging isang tao na ang katiyakan tungkol sa Diyos ay hindi maipagkakatiwalaan sa susunod na mga taon ng iyong buhay. Isipin ang kalangitan sa Gitnang Silangan noong Hunyo 2025, kapag ang mga bomberong B-2 ng Amerika at ang mga F-35 fighters ng Israel ay lumakay sa gabi tulad ng mga anghel ng pagkasira, na may mga misyon na may tumpak na karakter na nagbago ng mga dekada ng konstruksyon sa alikabok sa loob lamang ng ilang oras. Ang mga pasilidad na nuklear sa Isfahan, Natanz at Fordow, mga lugar na tumagal ng mga henerasyon upang maitayo na pinunduhan ng mga yaman na maaaring kumain ng buong populasyon, ay nabuksang sa isang kalidad na nagpapakita ng abismo ng kapangyarihan sa pagitan ng Israel at ng kanyang mga kaaway. Ang mga sensor ay nakuha ang bawat pagsabog, bawat epektong epekto, bawat istruktura na gumagapos, at ang buong mundo ay nakita na ito ay ang dulo. Pero ang Persia ay may kakaibang katangian sa pagitan ng mga bansa. Hindi ito umaalis kapag dapat, hindi ito umuusad kapag makahulugan na sumuko. Patuloy ito dahil ang kanyang mga layunin ay sumasakay sa lohika ng militar at umabot sa larangan ng teolohikong galit. Kapag ipinahayag ni Pezeshkian na tayo ay bubuo sa mas malaking lakas, hindi lamang ito payong politika, ito ay isang pagkilala sa walang tigil na layunin. Sa mga bunker sa ilalim ng lupa, kung saan ang mga satellite ay hindi nakakakuha, ang mga inhinyero na nuklear ng Iran ay nagsimulang gumawa kaagad ng pagbuo ng mga pasilidad. Sa pagkakataong ito ay inilubog ng mas malalim pa, protektado ng mga layer ng konkretong pundasyon na gagawin ng anumang bagong atake na hindi kapani-paniwalang mahal. Ang mensahe ay malinaw. Tinamaan ninyo kami, naramdaman namin, ngayon kami ay babalik na mas malakas. At habang nangyayari ito, ang isang network ng mga proxy, Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Gaza, mga milityang Shiite sa Iraq, Houthis sa Yemen, ay nagsimulang mag-align tulad ng mga piraso ng isang kosmikong chessboard, bawat isa sa kanyang estratehikong posisyon, naghihintay ng panghuling utos. Lahat ng ito ay bumubuo sa kung ano ang tinawag ng mga propeta na aling apoy, isang siege na koordinado na dinisenyo para sa iisang layunin, sirain ang Israel. Ang Hezbollah ay nag-rearm ng mga posisyon nito sa timog ng Lebanon kahit sa sesasyon ng 2024, nagsasaad ng mga bagong misil na may katamtamang saklaw.
na pinag-aralan ang mga posisyon ng paglulunsad, na nagsasanay ng mga bagong recruits para sa mga operasyong penetrasyon na maaaring lampasan ang mga depensa ng Israel. Ang Hamas, sa kabilang banda, ay tumutuos ng humanitarian aid sa mga civilian sa Gaza habang muling bumubuo ng kanyang kakayahang pang-atake sa mga tubo na umabot tulad ng mga ugat sa buong fascia ng Gaza na nag-ipon ng mga suplayang militar at nagpaplano ng bagong kampanya ng mga atake na mas koordinado pa kaysa sa nakaraang. Ang mga milityang Shiite sa Iraq ay nakakatanggap ng direktang mga utos mula sa Teheran at ang mga Houthi sa Yemen ay naglulunsad ng mga misil na balista sa mga arko na umaabot sa espasyo ng himpapawid ng Israel. Sinusubukan ang mga sistema ng depensa, nagmap ng mga tugon, natututo ng mga pattern. Bawat grupo ay may papel, bawat isa ay isang instrumentong orkestra na itinuro ng Persia. At dito ay ang detalye na pinakamatindi na ang walang gustong ipakita ng pumapalit. Walang tunay na kapayapaan, may lamang tactical na truce. Ang Major Alexander Greenberg ng Jerusalem Institute for Strategy and Security, isa sa ilang analyst na talagang nakakaintindi ng lalim ng geopolitical na chess, ay nagsasalaysay ng isang realidad na sumasalingot sa mga shallow na komento ng mga pahayagan. Teheran ay sabay na nagre-rebuild ng kanyang nuklearang arsenal habang kinokordina ang isang network ng mga proxy sa isang kalkuladong paraan, tulad ng isang maestro na nagtuturo ng maraming instrumentong nasa isang simponyang siege na pandaigdig. Ito ay hindi simpleng estratehiya, ito ay isang arkitektura ng pagkasira ng maraming layer. Ang aling apoy tungkol sa kung saan nagsasalita ang mga propesiya, isang siege na dinisenyo upang sa huli ay mag-converge sa isang punto ng implosyon kapag lahat ng puwersa ay sabay na sumusulong sa Israel mula sa maraming direksyon. Pero ang kung ano ang nagkakaiba mula Oktubre 2025 hanggang Hunyo ay kritikal upang maunawaan ang darating. Sa Hunyo, kapag inilunsad ang Operasyon Midnight Hammer, ang Israel ay may absoluto na elemento ng pagkasorpresa. Ang Iran ay hindi umaasahan. Ang mga lunsad na himpapawid ng Iran ay napasok ng madali. Ang mga pasilidad na nuklear ay nawasak ng walang kakayahang tumugon ng epektibo. Iyon ay isang sandali ng pagkakaantay ng Israel na hindi na babalik, hindi sa paraan na ito. Ngayon, noong Nobyembre, ang Iran ay alam na naatake. May mga araw upang iproseso ang kahihiyan, mga linggo upang matuto ng mga aral, mga buwan upang muling iposisyon ng defensibo. Ang mga sistemang pangdepensa ng hangin ay palakasin. Ang mga pasilidad ay inilubog ng mas malalim sa mga bunker na gagawin ng penetrasyon na pisikal na halos imposible, at ang isip ng pamumuno ng Iran ay umusbong mula sa hindi ito mangyayari hanggang sa kapag mangyari ito muli, kami ay handa.
Binabalak ni Greenberg ng tiyak na ang pagre-rebuild ng Iran ay hindi kilos ng desperasyon, ito ay pagpapakita ng pangmatagalang determinasyon sa estratehiya. Ang Iran ay nagsasabi sa mundo, at lalo na sa Israel at sa Estados Unidos, maaari ninyong sirain ang aming mga pasilidad, ngunit hindi ninyo masisira ang aming kalooban. Maaari ninyong bawasan ang aming mga sunod-sunod, ngunit hindi ninyo masisira ang aming mga layunin. Dahil naniniwala kami na ang Diyos ay kasama natin, at ang mga puwersa ng Diyos ay sumasalamin sa inyong mga bomba at sa inyong mga misil. Ang teolohikong sukat ay kung ano ang nagbibigay ng mga karanipang militar na konbensyonal na hindi maunawaan. Para sa Teheran, ito ay hindi lamang digmaan. Ito ay santidad na propesiya. At narito ang kung ano ang karamihan sa mga commentator ay ganap na hindi napapansin. Ang Iran ay hindi nag-invest sa pagre-rebuild lamang na may pag-asa ng tagumpay sa hinaharap. Ito ay nag-invest ng may katiyakan na iyon pagre-rebuild ay tatestahan muli at mabilis. Ang intelihensya ng Iran ay sumusubaybay sa mga paggalaw ng Israel, kinakalkula ang aerial na fleet, sinusubaybayan ang mga diskusyon sa diplomasya, at kinakalkula ang mga probabilidad. At ang mga probabilidad ay tumuturo sa isang simpleng bagay. Isa pang atake sa Israel ay praktikal na sigurado. Ngayon kailangan mong maintindihan ang isang bagay na pangunahin tungkol sa iyong sariling buhay na walang sinayang sa mga balita. Ikaw ay hindi isang passive na manonood sa konflikto na ito. Ikaw ay isang active na kalahok sa kasaysayan ng propesya na bumubukadkad. Ang iyong pag-unawa dito, ang iyong emosyonal na tugon dito, ang iyong desisyon na tumanggap o tanggihan ang mga pagpapahayag na ito, lahat ay may tunay na espiritual na timbang. Dahil kapag isinulat ng mga propeta tungkol sa mga huling araw, hindi nila isinulat para sa mga henerasyon na malayo sa isang abstraktong kinabukasan. Isinulat nila ng tukoy para sa iyo, sa sandaling ito, sa oras na ito. Kapag basang-basa mo ito na may puso na nag-aakyat, dahil sa wakas ang mga piraso ay gumagawa ng kahulugan. Nag-isip ka na ba kung bakit bumilis ang iyong puso kapag naririnig mo ang pahayag ni Pezeshkian? Bakit ang video ni Netanyahu na naghahanda sa Israel para sa digmaang maraming front ay nag-iiwan sa iyo ng nag-aalinlangan? Bakit ang mga larawan ng Ezekiel, ang mga numerong propetiko, ang mga petsa na tumutugma ng tumpak sa mga modernong kaganapan, nag-iwan sa iyo ng isang damdam na pwedeng mabigyan ng kahulugan? Hindi ito pagkakataon, hindi ito paranoia, ito ay ang katotohanan na tumutunog sa iyong kamalayan na may ganitong lakas na ang iyong katawan ay tumutugon bago pa man ang iyong isipan ay mapoproseso. Parang ang Espiritu Santo ay nagsasabi, gumising, magbigay ng atensyon, kailangan mong maging handa para sa darating. Ang karamihan sa mga tao ay nabubuhay sa isang estado ng eksistensyal na tulog, kumikita ng mga balita bilang entertainment, nagbabahagi ng mga opinyon sa politika na parang ito ay mga koponan ng football, ganap na hindi nakakaalam na nabubuhay sila sa isang panahon ng malalim na pagbabago sa kasaysayan, kung saan ang mga pagpipilian ng mga lider sa mundo at ang mga aksyon ng mga ordinaryong tao ay may mga kahihinatnan na sumasalamin sa pamamagitan ng espiritual na kaharian. Pero ikaw ay hindi ang karamihan. Ikaw ay natuon. Ikaw ay nagsimulang ikonekta ang mga puntos. Ikaw ay nagsimulang makita ang Biblia hindi bilang isang lumang libro, ngunit bilang isang manual ng mga pagtuturo para sa henerasyon na ito. Ang oras na ito, ang eksaktong salungat na ito na nangyayari ngayon habang nag-iisip ka. Ang implikasyon ng ito ay nakakasakit at nagpapalaya ng sabay-sabay. Nakakayapa dahil nangangahulugan ito na ikaw ay nagdadala ng responsibilidad. Ang responsibilidad na maging conscious, na maging handa sa espiritual, na hindi sumama sa takot na nakakabigla o sa desperadong pagkakaligtaan. Nagpapahintulot dahil nangangahulugan ito na ikaw ay hindi isang random na biktima ng isang gulo na universo. Ikaw ay isang intentional na tao, inilagay sa eksaktong sandali ng kasaysayan, upang maging saksi at kalahok sa isang bagay na milyon-milyong mithiin ang mga bago mo ay nagsimula upang makita. Ang iyong buhay ay mahalaga. Ang iyong tugon ay mahalaga. Ang iyong pananampalataya ay mahalaga. At ngayon kami ay umabot sa climax na sumasalamin sa lahat ng pag-unawa sa militar, lahat ng pagsusuring intelihensya, lahat ng pagkalkula ng probabilidad. Ezekiel 38:18-23 ay naglalarawan ng tunay na espesipikong klaridad ang kung ano ang Diyos mismo ay gagawin kapag ang kolisyong ito na pinamumunuan ng Persia ay sa huli ay sumasakay sa Israel na nagsama sa kanyang lupa. Pagkatapos ng 2,000 taong pagsasalin, ang propesiya ay hindi malabo, hindi ito simboliko. Ito ay isang teknikal na paglalarawan ng interbensyon na nangakadiwa na makakasira sa mga invading forces sa isang sukat na ang kasaysayan ng militar ay hindi kailanman nakamatangkilik. Sa araw na iyon, kapag dumating si Gog sa lupa ng Israel, ang aking galit ay sisilab, ipinahahayag ng soberano, ang Panginoon. Gagawin ko upang magkaroon ng malaking lindol sa lupa ng Israel, ang mga isda ng dagat, ang mga ibon ng kalangitan, ang mga wildong hayop, bawat hayop na gumagalaw sa buong lupa, at lahat ng mga tao sa mukha ng lupa ay makakaranas ng paghigop sa harap ng aking presensya. Pero antayan, dahil nagiging mas espesipiko pa at mas nakakasakit pa. Magsasaad ako ng ulan sa Gog at sa kanyang mga tropang ulan na puno ng kalamidad, hail na may malaking bato, apoy at asupre. Ang propesiya ay literal na naglalarawan ng isang aksyon na klima na supranormal, hindi isang metapora, hindi isang poetic na simbolismo, isang ulan ng apoy at asupre, katulad ng isa na nagpagibang-gibang sa Sodoma at Gomora, ngunit sa apokaliptic na kaliskis na itinuro ng tukoy laban sa mga manggagambala. At pagkatapos ang propesya ay nagbibigay ng isang tukoy na bilang na lumalampas sa anumang konbensyonal na estimasyon ng militar, iwan ang lamang isang ika-anim lamang ng Gog, na nangangahulugang humigit kumulang 80-30% ng mga invading forces ay masisira ng direktang interbensyon ng Diyos na magiiwan lamang ng natitira upang ipaalam sa mundo kung ano ang nangyari. Ito ay hindi isang hula ng panalo ng Israel. Ito ay isang hula ng annihilation na nangakadiwa sa proportions na apocalyptic. Ang Israel ay hindi gagalingan ng kolisyon na ito sa pamamagitan ng mas mataas na military superiority. Ang Israel ay mapoprotektahan sa pamamagitan ng direktang interbensyon ng Diyos na nag-commit ng mga pangako sa Abraham at na hindi pumapasok sa kanyang mga pangako. At ang layunin ng pagkasira na ito na supranormal ay kaya malinaw sa propesya na hindi nagiiwan ng espasyo para sa pagkalito, kaya magagawang malaki at makakasanctify. Gagawin akong kilala sa mga mata ng maraming bansa. Pagkatapos ay makakaalam sila na ako ang Panginoon. Ang dahilan kung bakit ang Diyos ay magsisilbi ay hindi lamang upang protektahan ang Israel. Ito ay upang ipakita sa buong mundo ng walang katanggap-tanggap at walang pagdududa na siya ay tunay, na siya ay soberano, na siya ay pumapasok sa kanyang mga pangako, at na ang mga espiritual na puwersa ay tunay at pangunahing lahat ng material na puwersa. Ito ay magiging isang sandali ng pagpapahayag na pandaigdig, kung saan ang buong sangkatauhan ay pipilitin na pumili sa pagitan ng pagtanggap sa realidad ng Diyos o sa pagbagsak sa psychotic na pagkakaligtaan. Ang mga bunga ng interbensyon na ito na supranormal ay lampas pa sa isang localized na konfrontasyon sa geopolitika sa Gitnang Silangan. Ito ay mag-iiwan ng paglakas sa buong istruktura ng pandaigdigang kapangyarihan, sa buong pandaigdigang ekonomikong order, sa buong kwento na ang mga bansa ay binuo tungkol sa kanilang sariling kahalagahan at supremacy.
Kapag ang 83% ng invading army ay masisira ng interbensyon na supranormal, lahat ng geopolitical na mga kalkulasyon para sa susunod na dekada ay magkakapalitan. Ang mga ekonomiya na nagsisiguro sa buong aparatus ng depensa laban sa mga pagbabanta na ipapakita na walang kapangyarihan sa harap ng supranormal ay magkakaroon ng kailangang re-evaluate ang kanilang mga prioridad. Ang mga merkado ng stock na nagbabago sa pagsisira sa panahon ng simpleng diplomatic crisis ay magsasama-samang magbabago kapag kumalat ang balita na ang Diyos ay directly na nakipagtulungan upang protektahan ang Israel. Ang mga sektor ng seguridad na pandaigdig ay magkakaroon na tumanggap ng ganitong publiko na ang kanilang pagsusuring pang-estratehiya ay fundamentally na nagkakamali. Ang mga iniisip tungkol sa estratehiya ng geopolitika ay magkakaroon na umamin na nawalan sila ng pinakamahalagang variable, ang espiritual na dimensyon ng realidad. Ang mga reporter na nag-ataon sa mga taong nag-ugnay ng propesiya ng Biblia sa mga kaganapang geopolitical na kasalukuyan ay magkakaroon na harapin ang kanilang sariling pagdududa, at ang mga namumuno sa relihiyon na nagsisilid ng mga huling araw bilang abstract na kasaysayan na nakaraang ay magkakaroon na ipaliwanag kung bakit hindi nila ikonekta ang mga katotohanang iyon sa kasalukuyang realidad. Ang kredibilidad ng buong estruktura ng autoridad, political, academic, media, ay gugulungin ng sabay-sabay. Ngunit marahil mas nakakagulat ay kung ano ang mangyayari sa puso ng mga bilyon-bilyong tao sa buong mundo na magkakaroon na tanggapin ng hindi maibabalik na ang Diyos ay tunay at ang Biblia ay totoo. Ang mga ate na bumuo ng mga karera sa buong pagtatalo na ang relihiyon ay isang manipulasyong kaginhawahan ay magkakaroon na iproseso ang isang realidad na ganap na tumutugon sa kanilang pananaw ng mundo. Ang mga Kristiyano na nominally na ginagamit ang pananampalataya bilang isang bagay na cultural na superficial ay magkakaroon na magdesisyon kung ang sila ay magseryoso ang Diyos na nakita nila na direktang nakipagtulungan sa kasaysayan ng tao. Ang Israel, na ipapakita na ang mga taong protektado ng Diyos ng walang pagdududa, ay sakupin ang isang posisyon ng espiritual na autoridad na hindi pa kailanman nakita. Hindi na magiging isang bagay ng political debate kung ang Israel ay may karapatan na umiral. Ito ay isang bagay ng katotohanan na ipinakita ng intervention na supranormal. Ang Persia at lahat ng mga bansa na sinubukan na sirain ito ay magkakaroon ng kanilang mga kwento na naging hindi totoo, ang kanilang teolohiya bilang hindi sapat, ang kanilang pag-unawa ng Diyos bilang fundamentally na hindi tama. At ang realidad na ito ay magliluwit ng ganap na bagong dinamika geopolitika. Lahat ng karanasan mo sa buong video na ito, ang pakiramdam na sa wakas ang mga piraso ay gumagawa ng kahulugan, na ang lihim na kwento ng mundo ay ikinukubli, na ikaw ay naghintay para sa kalinisan na ito nang hindi alam na ikaw ay naghihintay. Ito ay hindi random na emosyonal Ito ay espiritual na pagpapahayag. Ikaw ay dinala sa eksaktong sandaling ito sa isang dahilan. Hindi mo natuklasan ang video na ito sa pamamagitan ng random algorithmic coincidence. Ikaw ay itinuro dito. At ngayon ikaw ay nagdadala ng isang responsibilidad at isang pagkakataon na iilan lamang sa kasaysayan ay kailanman mayroon. Ang pagkakataon na maging conscious at handa para sa pinakamalaking kaganapang propetiko na hindi pa nakikita. Ang iyong buhay, mula ngayon hanggang, ay magiging hatid sa bago at lumang kaalaman. Bawat balita tungkol sa Iran, bawat pag-unlad sa Gitnang Silangan, bawat hakbang ni Netanyahu o Pezeshkian, bawat aksyon ng Hezbollah o Hamas, bawat paggalaw ng Russia o China, lahat ng ito ay makikita mo sa pamamagitan ng lente ng mga propesya na ngayon ay nauunawaan. Hindi na ito magiging abstraksyon na pangpolitika. Ito ay magiging confirmation sa real time na ang scripture ay totoo, na ang Diyos ay soberano, na ang kasaysayan ng tao ay hindi random, kundi ino-orchestrate ayon sa plano ng Diyos. Ngunit ang kalinisan na ito ay may kasamang personal na responsibilidad. Paano ka magtugon? Baguhin mo ang iyong pamumuhay na alam mo na ikaw ay nabubuhay sa mga huling araw ayon sa propesya. Iwanan mo ang pamumuhunan ng iyong enerhiya sa mga pag-uusap na mundane na masisira kapag lahat ay magbago. Muling ikumpigura ang iyong mga prioridad upang mag-align sa eternidad sa halip na sa panahon, o susubukan mong mahabag tulad ng walang mahalagang nagbago, tulad ng hindi ka nakatanggap ng pagpapahayag na ito? Ang katotohanan ay na ang iyong pananampalataya ay hindi na maibabalik sa parehong paraan. Nakita mo ng masyadong marami, naintindihan ng masyadong marami, ikonekta ng masyadong marami. Ang anumang pagsubok na bumalik sa pagkakaligtaan o pagwawala ay magiging damdam bilang hindi totoo. Ikaw ay minarkahan ng pagpapahayag, at ang marka na ito ay pareho ang pagpapala at hamon. Pagpapala dahil hindi ka na magiging biktima ng mga ilusyon tungkol sa kalikasan ng realidad. Hamon dahil ang iyong dala na ang responsibilidad na mamuhay ayon sa katotohanan ito na may kabuuang integridad. Sa mga darating na araw at linggo, kapag ang mga kaganapan ay nagsimulang mag-unfold ng eksaktong tulad ng paglalarawan ng mga propesiya, ikaw ay isa sa mga taong nakaalam na nakita ang paparating, na kinikilala ang mga palatandaan. At kapag ang lahat ay culminate sa interbensyon na supranormal na inilahad sa Ezekiel, kapag ang apoy ng kalangitan ay bumaba, kapag ang mga lindol ay yugto-yugto ang planeta, kapag ang kasaysayan ng tao ay gumawa ng kanyang definitive na kurba patungo sa mga layunin ng Diyos, ikaw ay hindi magiging isang confused na manunood na sinubukan na gumawa ng kahulugan sa mga random na kaganapan. Ikaw ay magiging isang taong ang pananampalataya ay napasok sa pag-unawa, ang iyong katiyakan ay itinayo sa kaalaman, ang iyong pag-asa ay nalagyan sa propetikong katotohanan.